Good morning mga mamshi. Ayan po, Friday po ngayon, 8 a.m. po ng umaga. Tayo po'y magdidilig na mga mamshi ng mga halaman dahil po nangunguluntoy na po sila, kulang na po sila sa dilig. Hala Inday, sige abutin mo Inday, hindi mo yan abot. <laughs> Ayun nga po mga mamshi, pumatong na po tayo dyan sa upuan. Ewan ko ba po kung bakit hindi ko pa rin niyang abot. Siguro po nung nagsabog si Lord ng katangkaran dati, tulog ako. Ayun nga po mga mamshi, at malapit na tayo dyan na makatapos ang pagdidilig dyan sa napakataas na yan. Ayan nga po at aking nang aabutin niya na lang pong isa ang natira mga mamshi dahil natapos na yun dahil pumatong tayo kanina sa upuan. At pagkatapos nga natin dyan mga mamshi magdilig dyan sa taas na yan nakadikit sa pader na halaman, ay aking hinugasan ng mga upuan mga mamshi at puro alikabok ng pag-iihaw-ihaw ng aming mga guest kanina. Siyempre mga mamshi, kailangan din nilang liguan yung lamesa at upuan. Siyempre kasi nakabilad sila sa araw kanina. 'Di ba? Tayo nga ang tao na initan, sila pa kaya. At syempre mga mamshi, ayan, magbinuang-buang muna tayo ngayon dahil tapos na ako dyan sa part na yan. At sa iba na naman tayo pupunta at magdilig. At yan nga mga mamshi, dito naman tayo sa kabilang side dyan, sa kainitan na yan. Kailangan nyo pong mag-flashlight para makita nyo ako dahil sobrang itim ko na talaga. At pagkatapos natin dyan mga mamshi, ayan, hinaluan natin ng buang binuang buhang ng pagsasayaw na wala sa tono talaga tayo sumayaw mga mamshi. Buti nga ay, ayan na naman, nag-umpisa na naman si Inday. Ayan po, at yun po ang aking didiligan mga mamshi. Mataas yan, pero kakayanin kasi hindi ako pwedeng magawa dyan ng patungan kasi full yung babagsakan natin. Ay, Diyos ko, Inday, magdahan-dahan ka dyan, Inday. At pag ikay nadulas, tunay na. Kita nyo ga po mga mamshi ang aking binti. Mala anaconda ang kintab sa itim, di ba? Yan nga mga mamshi, nandun na tayo sa kabila. Grabe, napakakintab ng noo ko, no? Kita nyo po ba ako? O baka naman po kailangan nyo kumuha ng flashlight para makita nyo po ako. <laughs> Yan na nga po, tapos na tayo ngayon magdilig. Yan, wawalisan na naman natin dyan. At yan na lang po ang marumi dyan sa part na yan mga mamshi.